Hi everyone, this is your host. My name is Waray. Pag-uusapan natin itong viral pa rin hanggang ngayon na Imburnal girl. Ito yung lumabas na babae sa Imburnal na hanggang dito sa Espanya nakarating na ang kanyang photos o yung video na nakunan siya at nag-viral. At bakit natin ito itinatopic? Kailangan dahil kaming mga OFW yung nasasampal dito tuwing may mga ipinapalabas na mga pangit na nangyayari dyan sa Pilipinas. Okay? So, nung nakaraang araw, nakita ito dito sa TV or dumaan ito sa kanilang flash report. At tinawag ako ng aking alagang matanda at sinabi niya, tingnan mo yung babae na lumabas sa Imburnal. Sabi niya, que vergüenza daw. Yung que vergüenza is parang nakakahiya, di ba? Nakakahiya yung bansa natin, hindi yung babae, kundi ang bansa natin. So, yung mga OFW na tulad ko, nasasampal kami dito, nasasaktan kami dito dahil sa mga ganitong balita. Pinipick up lang ng international media yung mga pangit. Kasi bakit ko sinabing mga pangit? Kasi nung mga nakaraang taon, kung natatandaan nyo yung babaeng ipinalabas sa Pugong Biyahero, nakarating din yan dito sa Espanya, yung babaeng nakatira sa sementeryo. Pero mamaya natin yung pag-usapan. So, i-flash muna natin itong babae na lumabas Imburnal. Alam kong napanood na ninyo ito kasi wala namang huli sa balita dyan sa Pilipinas. Lahat ay napapanood. So, ito yon.
Natunton at nakilala na ng mga otoridad ang babaeng nakunang lumabas mula po sa Imburnal sa gilid ng kalsada sa Makati City. Ayon sa kanya, hindi siya nakatira roon. Bagkus, kinuha lamang daw niya ang nahulog niyang gamit. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Ako po yung
Siya si Carla, hindi niya tunay na pangalan. Siya ang nakuna ng litrato kamakailan na lumabas mula sa isang kanal sa Salcedo Village, Makati. Paliwanag ni Carla, kaya siya napunta sa loob ng drainage ay para kunin ang kanyang cutter na nahulog doon.
Nagulat po akong dami nang tumingin sa akin dahil nga kinabahan ako. Pinilit ko lang po kasi kunin yung cutter blade ko po.
Ngayong araw, nagmerienda siya kasama si DSWD Secretary Rex Gatchalian saka humarap sa media para linawin ang ilang bagay. Una, hindi siya nakatira sa kanal. Masyado raw maliit yon para magkasya siya. Pangalawa, bagamat dating homeless, may tinitirhan siya ngayon sa Makati rin. Bed spacer raw sila ng kinakasamang nagtatrabaho bilang barker. Si Carla, nangangalakal ng kable, plastic, bote at iba pa.
Nagtatakbo raw noon si Carla pauwi dahil sa takot at gulat nang makita ang dami ng mga taong nakamasid sa kanya. Sa tulong din ng komunidad, natuntun siya ng DSWD at inalukan ng tulong. Bibigyan siya ng 80,000 pesos na halaga ng livelihood package para masimulan ang pangarap niyang sari-sari store. Ang kinakasama niya, tutulungang makabili ng welding machine para mas maging stable ang kita.
So, i-stop na natin kasi ang gusto lang naman natin ay ipakita na totoo yung balita na yan, na meron talagang kumakalat o nag-viral na video about dyan sa babaeng na umaahon sa imburnal. So, ang punto dito, minsan ang gobyerno natin ginagawang draw lots. Ginagawang draw lots ang mga mahihirap. Kasi katulad niyan, kung hindi nag-viral, do you think the government will help her? Hindi siya papansinin kasi hindi nag-viral. So, ang nangyayari ay yung mga mahihirap nating kababayan ay nagiging draw lots. Kung sino yung mag-viral, siya yung tutulungan. Kasi kulang ang ating gobyerno, lalo na yung mga taga-DSWD, kulang sila sa action. Hindi nila pinupuntahan yung mga liblib na lugar. Nag-aantay lang sila na mag-viral, saka lang sila kikilos. At itong pagbibigay ng 80,000, marami dito ang tumaas ang kilay. Kasi gano'n na lang pala, kailangan mo lang pala umahon sa imburnal para makatanggap ka ng 80,000. Hindi natin sinasabing mali yung ginawa nila dito na bigyan itong pamilya, itong mag-asawa, itong magka-live-in ng tulong. Pero sana yung sa tamang pagdi-distribute ng ayuda sa mga ganitong mga kababayan natin na hikahos. Yung hindi lang sa viral. Dapat pinupuntahan nila yung mga liblib na lugar, yung mga nakatira sa imburnal, kasi sabi nitong babae na to, meron daw siyang mga katropa na nakatira sa imburnal. At ito yung nakarating dito. At ito yung sinasabi ng mga puti dito na kibergwensa, nakakahiya. Bergwensa is nakakahiya. Nakakahiya ang gobyerno natin. At ngayon ha, ngayon, fresh, fresh na fresh. Ang ating bansa ay number 5 sa mga lugar na hindi safe para sa mga turismo, para sa mga turista. Di ba? Nakakahiya. So minsan, lagi kong sinasabi na sampal ito sa aming mga OFW kasi kami dito yung pinapakitaan ng aming mga amo. Kami yung unang nakakatanggap ng kahihiyan dahil sa pinagawa ng gobyerno natin na kayang pumirma ng impeachment articles na may kapalit na 150 million. Samantala, ang dami nating mahihirap. Ang dami nating mga street dwellers, mga homeless. Pero ano ang ginagawa nitong mga to? Kami yung may titulo na bayani ng bagong Pilipinas o bayani ng ating bansa, pero kami ang unang nakakatanggap ng mga sampal galing sa pagpuna ng iba't ibang foreigners kung saan kami nagtatrabaho. Nasaan ang hustisya ng aming mga inaambag na remittance para umangat-angat man lang ang ating bansa? Nakakalungkot na katotohanan ng ating bansa ay laging kinukutya ng mga karatig bansa natin. Naungusan na lang tayo ng iba nating kapitbahay na bansa sa pag-unlad. Tayo pabagsak. At ito pa yung sinasabi ko sa inyo na minsan na rin sa akin pinakita ng mga amo ko. Akala ko hindi na mauulit itong pagpapakita sa akin ng mga amo ko. Kasi again, ang pinapakita dito sa Espanya, yung mga pangit na ano, na mga balita sa Pilipinas. So, ipapakita ko sa inyo. Ito, ito.
Malaking tulong po kasi ito yan. Hindi ko po ina-expect na ganito po yan. Hindi kami nagtatrabaho sa opisina! Kami ang kami ginigibahan nyo! Yan! Sila! Talaga naman yan! Kaya nyo lang yung mga hindi nagtatrabaho sa opisina eh! Tama na! Kami ang kaya nyo eh! Tama na, be! Ano ba? Tama na naman sa aming bahay eh! Tama na! Nakiusap naman sa kanila eh! Tama na nga!
October 27, 2019, nagkaroon ng clearing operation ang lungsod ng Maynila sa Manila
So ito yung nangyari noong October 2019 na nagkaroon ng clearing operation kasi nalalapit ang undas, November. October nag-clearing, November mag-uundas. Siyempre dadalawin yung mga patay ng mga kanya-kanyang mahal sa buhay. At ito yung panahon ni PRRD na naglabas ng kautusan na ang lokal na pamahalaan na i-relocate itong mga taong nakatira sa sementeryo. So, kaya lang minsan ito yung tigas din ng ulo ng ating mga kababayan na mas pinipili nila tumira sa mga sementeryo kasi malapit sila sa kanilang hanap buhay, yung paglilinis ng mga nicho para bigyan sila ng mga may-ari ng mga nicho ng pangkain. So, dalawa ang dapat sisihin dito, itong mga to na matitigas ang ulo at lalo't higit ang ating gobyerno na hindi nila binibigyan ng pansin bago pa mangyari itong mga hindi dapat mangyari. Nag-viral din ito at nakarating din ito dito sa ibang bansa. At ito yung pinakaunang balita na tinawag ako ng aking amo para Panood sa akin itong nangyayari. And this is really a slap. Kasi kasiraan sa Pilipinas itong nababalita dito. So, imbis na i-improve natin ang buhay ng ating mga kababayan, yung iba nating mga politiko, kulimbat ng kulimbat sa kaban ng bayan. Ito yung walang hustisya na ginagawa ng ating gobyerno. Alam nyo, ay, kaya rin ako dito nagsasalita kasi kilala ko kung paano umasta yung mga politician. Galing ako sa barangay kung saan ang kurakutan ay talagang talamak. Hanggang ngayon, katulad nito, hindi matutuloy ang eleksyon. Nagbabadya nga hindi matuloy ang eleksyon ngayong December. Lalong namamayagpag sa pag-i-enjoy ng pangungulimbat ng kaban ng barangay ang mga barangay officials. I know that. Kasi sa amin, kahit grade 2 ha, grade 2 yung aming barangay ngayon na walang talo dahil sa pera, dahil sa suhol ng mga kapatid. Pinamumudmuran ng mga kapatid ng pera ang mga botante tuwing eleksyon para ang kapatid nilang barangay captain na grade 2 ay hindi matalo. Kasi alam naman natin na lalo na ngayon na ibinunyag ni Mayor Vico Sotto na ang mga barangay pala ay may 2 million, 3 million a month. Ito yung maliit lang na barangay ha. At kung malaki na barangay, 5 million ang binibigay na budget para sa barangay na hindi natin alam kung saan napupunta. Kasi ang alam natin, nakikinabang dyan yung mga barangay officials lang. Lalo na ang barangay captain na sip-sip sa munisipyo kapag kakampi nila ang mayor. So very sad na kami dito ang malaki ang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa dahil sa remittance. Kami ang unang nasasampal sa mga gatong balita na ipinapamukha sa amin ng aming mga amo na mga foreigner. So nasaan ang hustisya sa mga OFW na dugot pawis ang puhunan, na ang iba tumatalo na lang sa mga building dahil sa pangungulila, na ang iba naaabuso ng mga amo at inuuwing bangkay sa Pilipinas. Pero itong ating gobyerno hanggang ngayon, puro politika ang pinag-uusapan, impeachment ang pinag-uusapan. 'Di ba? Mas mahalaga pa sa kanila yung magpatahi ng mga robe, mag prepare sa mga ano nila sa hearing, kaysa sa isipin ang mga kumakalam na sikmura ng kanilang kababayan. Nakaka-frustrate tumira sa Pilipinas. Nakakadismaya umuwi sa bansang sinilangan dahil wala kang maaasahan. Kawawa naman ang ating mga OFW, kaming mga OFW.
Na patuloy kaming bumubuhay sa ekonomiya ng ating bansa dahil sa mga remittances. Alam naman ninyo, mga gobyerno ng Pilipinas, na napipilay ang bansang Pilipinas pag walang remittance. Kaya nga kayo umalma noong wala, no remittance for that month. Dahil alam ninyo na mapipilay ang operasyon ng ekonomiya ng ating bansa kapag walang remittance ang OFW. Kaya lang hindi kami mahalaga sa inyo. Ang mahalaga sa inyo ay makakulimbat kayo sa pondo ng bayan na binabayad ng mga taxes ng mga Filipino at remittance sa mga OFW. So, yun po, nakakalungkot lang isipin na hanggang ngayon pabagsak ang ating bansang Pilipinas. Anyway, naka-duty na po ako. I mean, magdu-duty na kahit naka-uniform na po ako. Ang inyong OFW vlogger ay lagi na lang pasingit-singit sa mga oras sa pag-vlog dahil mas priority natin ang pagtatrabaho kaysa sa pag-vlog dahil hindi tayo dito nabubuhay. Okay? Hindi tayo nabubuhay sa YouTube. Ito ay dagdag libangan lang namin ng mga OFW para hindi kami malugmok sa aming kalungkutan, sa pangungulila sa aming mga mahal sa buhay sa Pilipinas. So maraming salamat po at asahan ko ang inyong suporta sa susunod nating video. So bye for now. This is your host. My name is Waray. Saying bye.